Sa huling video natin ay natapos tayo ng utusan ng bias na katiwala ang maskulado na demonyo upang pigilan si Bai na mahawakan ang Magic Crystal Stone na sukatan ng mahika, subalit hindi kinaya ng malaking demonyo ang lakas ng katawan ni Bai kaya bandang huli ay napundot din niya ang Magic Crystal Stone na ikinagulat ng bias na katiwala dahil sa mataas na reaksyon ng Magic Stone. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, matapos nga na mahawakan ng ating bida ang Magic Crystal Stone ay ang buong silid na kanilang kinaroroonan ay halos balutin ng matingkad na liwanag. Na naging sanhi kung bakit nanigas sa pagkakatayo si Gladiate gayong hindi niya sukat akalain na may puting demonyo ang magagawang paliwanagan ng husto ang Magic Crystal Stone. Maging si David na unang nakipagkaibigan kay Bai ay biglang-bigla rin ang kanyang masaksihan ang naging reaksyon ng Magic Crystal Stone. Sa pangyayari na ito ay plano sana yabangan ni Bai ang lahat ng narito sa silid dahil sa pagliwanag ng Magic Crystal Stone, subalit hindi iyon nangyari dahil sa hinampas ni Gladiate ang kanyang kamay na nakahawak sa Magic Crystal dahil naman kaya ginawa niya ito ay para utusan ang ating bida na bitawan na niya ang Magic Crystal Stone. At sabay na tinawag ni Gladiate si Bai na isang bata, subalit iyon lamang naman ang kanyang nasabi habang ang ating bida naman ay litong-lito na kung bakit matapos na magliwanag ang Magic Crystal Stone ay biglaan na lamang nagalit ang matandang duwendeng demon sa kanya. Gayunpaman, palihim naman na nabanggit ng bias na demon na ano ang dapat kong gawin gayong kahit posible na alisin ang lahat ng tahimik ngunit ang karamihan sa kanila ay mga ordinaryong tao at hindi ko ito magagawa. Hanggang sa mapansin ni Gladiate ang maliit na sungay ng ating bida at ito ang kanyang ginamit na dahilan upang paratangan si Bai na hindi raw pwede na magkaroon ng magic ang isang nilalang na may maliit na sungay at binanggit rin niya na ang isang nilalang na walang magic ay isang basura pa rin na dapat lamang na ilagay sa basurahan. Na siyang labis na hindi maunawaan ng ating bida na kung bakit ganito na lang ang naging pag-uugali ng matandang ito na pati kanyang sungay ay pinagdidiskitahan. At pagkatapos ipinagtabuyan na niya ang ating bida na umalis na at inis rin na sinabihan niya si Bai na magpunta na ito sa kung saan niya ilalagay na lugar na walang iba kundi ang labor group dahil nga daw ang isang basura ay dapat talaga nasa basurahan, tapos huwag daw sayangin ni Bai ang kanyang oras sa pakikipagtalo nito sa kanya. Nawala na rin nagawa ang ating bida kundi ang umalis na lamang sa pangbabayabas sa kanya ng hangal na duwende. At nang nakababa na ang ating bida sa kinatatayuan ng iba pang mga demon ay naging tampulan ng tukso dahil sa sinapit niyang pangpapahiya ng bias na katiwala. Nagkaroon naman ng mga magkakaibang pananaw ang bawat demon na kumakausap sa ating bida. Meron nagsasabi na kapatid hindi mo naman kasalanan na nagkaroon ka ng ganyan kaliit, habang ang isa sa likod naman ay nais rin daw niyang makita ng malapitan ang pinagkakaguluhan na maliit na sungay ni Bai. At ang isang lalaki sa harapan ay napakalakas ng tawa dahil sa pinagtatawanan niya ang kapiraso na sungay ni Bai habang ang nasa kanyang tabi ay tiyak raw na mahihirapan ang ating bida na makahanap ng magiging asawa sa hinaharap.
Dahil nga sa ang lugar na ito ay bumabatay ang mga kababaihan base sa laki ng sungay, gayong kung mas malaki ang sayo ay malaking pundasyon na rin iyon upang makabingwit ng babaeng demonyo. Subalit si Bai gayong totoo nga namang talagang maliit ang kanya ay tumawa na lamang, hindi na lamang pinansin ang mga sinasabi sa kanya ng mga lalaking demon. Palihim naman na binanggit ng ating bida sa kanyang isip na bagaman ito ay isang bagay na maganda na hindi ko inilantad ang aking sarili ngunit hindi ako nasisiyahan. Kailangan kong makahanap ng isang pagkakataon upang masapak ang dwarf na iyon. Maya-maya pa ay bigla na namang lumiwanag ang buong silid ng sukatin na ang magic ni David dahil dito ay nagulantang na naman ang bias na matandang duwende na maging si David ay hindi rin niya ito inaasahan. At mas nang lumo pa ang old man matapos niyang malaman na si David ay may elemental affinity maxed out at ang antas ng magic ay labinlima kaya ibig sabihin kabilang ito sa intermediate chaos demon. Bagamat mabigat ito sa kalooban ng old man na nagkaroon ng isang genius sa mga white demon ay kanya na lamang sinabi na bata. Mayroon kang isang mahusay na talento, tiyak ko na magkakaroon ka ng isang mahusay na hinaharap at napatawa na lamang si David nang malaman niya na isa pala siyang henyo gayong taliwas ito sa kanyang inaasahan na magiging resulta. Si Bai naman ay nasabi naman na ikaw ay talagang karapat dapat na kumain ng karne ng pato dahil sa mayroon ka talagang potensyal. Bagaman magiliw na sinasabi ng bias na dwarf kay David na gusto ko talaga ng mga kabataan na may tiwala at mahusay. Magsumikap ka lamang kahit na ipinanganak ka bilang isang mababang lahi mayroon ka pa rin naman pagkakataon na marating ang aking posisyon sa hinaharap. Subalit binanggit naman niya sa kanyang sarili na ang batang ito ay napakabata pa ngunit may mataas na ranggo, idagdag pa ang kanyang elemental infinity, bukod pa maaari pa niyang masira ang mga dapat lamang na limit ng mas mababang mga demonyo balang araw. Hindi pwede ito, hindi ako makapapayag ang anumang mababang uri na makalapas sa aking lakas marahil kailangan kong maghanap ng paraan upang patayin siya. Pero sa ngayon, naisip muna ni Gladiate na pakisamahan niya muna si David at sinabihan niya ito na maiba ako bata. Mayroon akong isang koponan sa ilalim ko na responsable para sa mga espesyal na gawain sa loob ng bahay na may mataas ang sweldo ngunit may mas mababang mga trabaho, sabay tanong kay David na nais mo bang sumali. Walang pagsidla ng kaligayahan ni David dahil sa alok ni Gladiate sa kanya na maari itong makapagtrabaho sa loob ng mansyon. Tinanong niya muli ang old man kung totoo ba raw talaga ang sinasabi nito. Agad naman na sumagot si Gladiate na syempre iyon ay kung talagang gusto mo dahil sa katunayan niyan bata, bukas talaga ako sa pagkakaroon ng mga mahuhusay na kabataan na maglilingkod sa duke. Ngunit sana naman ay hindi ako mabigo sa'yo. Dagdag pa ng bias na dwarf, sasamahan kita upang magparehistro para daw sa gayon ay makapagsimula na rin ngayon ding araw na labis ikinatuwa ni David gayong sa loob-loob niya ay kanyang sinasabi na binibini malapit na ako na makalapit sa'yo.
Habang ang ating bida na nakasubaybay sa usapan ng dalawa ay halata naman raw na ginugulangan lamang niya itong batang ito na si David. Maya-maya pa ipinarinig ni Bai sa lahat ang kanyang pagbuntong hininga sabay sinabi kay David na kapatid na palaka hayaan mo akong basahin ang iyong kapalaran. Ginawa niya ito upang guluhin ang bias na katiwala dahil ramdam ng ating bida ang madilim nitong plano. At ang bias na katiwala ay inis na tinatawag na ang kasunod sa susubok sa Magic Crystal Stone subalit si Bai naman ay sinasabayan niya ang pagsasalita ng old man dahil sa nagsasalita ito ng wikang hindi maintindihan. Dahil dito sa kanyang ginagawa ay hindi na natiis ng bias na katiwala gayong sinigawan na niya si Bai na ano ang ginagawa mo para ka talagang isang baliw. Humingi naman ng paumanhin si Bai habang tumatawa ng malakas. Binanggit rin niya na naisip ko ang isang bagay na masaya at alam niyo ba ang asawa ng aking kapatid ay nagsilang ng seven pounds at walumpu. Dahil naman sa kung ano-ano ang pinagsasasabi ni Bai ay tuluyan ang nagalit sa kanya ang bias na katiwala gayong ang mga sinasabi raw nito ay mga walang kabuluhan upang mapigilan ito ay kanyang iniutos sa maskulado niyang tauhan na puwersahan ng ilabas si Bai at bigyan raw siya ng leksyon ngayon din mismo. Ngunit natatakot na ang malaking lalaki at tanong rin ng maskulado na kung talaga bang siya ang gagawa noon dahil nga sa kanyang naranasang hirap pagalawin si Bai kaya naman ngayon ay natatakot na ito dahil batid niya na hindi normal ang lakas ng ating bida. Sa punto na ito, hindi na nagmatigas si Bai sa halip kanya na lamang tinanong ang maskuladong demonyo na kung dito ba ang tamang daan. Agad naman na sumagot ang maskulado na tama ang itinuturo ni Bai subalit habang maaga pa kanya na sinabi sa ating bida na ngayon palang nais ko na banggitin sa'yo na sana ay huwag mo sana ako suntukin sa aking mukha dahil sa totoo lang ay hindi pa ako nagkakaroon ng jowa at nais ko pa magpakasal sa hinaharap. Habang ang galit na katiwala ay tinawag na ang susunod na hahawak sa Magic Crystal Stone upang sa gayon ay matapos na ang pamimili sa lahat ng naghahanap ng trabaho. At mabilis na lumipas ang mga oras pagdating ng bandang hapon. Na hanggang sa mga oras na ito ay high blood pa rin ang old man tapos sinabi rin niya sa lahat na bagong trabahador na bilisan ang kilos na tinawag rin niya ang lahat na mga basura. Nang makarating na silang lahat agad na itinuro ni Gladiate ang mga pansibak ng kahoy at kanya rin sinabi na magmula ngayon lahat ng napunta sa labor group ay magtatrabaho sa likod ng bundok. Dagdag pa niya na mula din ngayon, ang bawat tao ay may kota na limandaang piraso na kahoy na panggatong at dapat na tapusin bago sumapit ang gabi bukod pa huwag magpahinga hanggang sa hindi ka pa tapos. Dahil raw kung hindi magagawa iyon ay hindi rin makakakain. Dahil sa binanggit na iyon ni Gladiate ay nakikiusap na ang isa na sana naman daw ay maging mabait ito sa kanya gayong sa katunayan ay hindi pa siya kumakain magmula pa kaninang umaga na sinundan naman ng isa sinabihan niya ang bias na katiwala kung hindi sila bibigyan ng pagkain ay paano naman sila makakapagtrabaho.
At ang ating bida ay kanya na napatunayan gaya ng nabanggit ni David ay talagang masyadong mababa ang turing sa mga demon na may mababang katayuan gayong hindi talaga itinuturing na parang hindi kauri ang mga ito. Tungkol naman sa ginawang pagrereklamo ng dalawa, hindi ito nagustuhan ni Gladiate, muli niyang minaliit ang lahat at pinagsabihan na ano ang inyong isinisigaw, hindi ba ninyo alam na halos oras na para maligo ang Panginoon? At ang temperatura ng tubig ay maaaring bumagsak dahil sa inyong mga mababang nilalang. Dagdag pa niya na kung patuloy pa rin kayo na magrereklamo ay baka gusto nyo na kayo ang gamitin ko na panggatong. Matapos magsalita ang bias na katiwala ay mas natakot pa lalo ang mga bagong trabahador dahil sa bukod sa maaring hindi sila makakain ay nadagdagan pa raw ito ng posibilidad na gawin silang panggatong, habang ang isang malapit sa ating bida ay nagdasal na lamang sa Panginoon ng mga demonyo na sana daw ay matulungan siya nito. Hanggang sa ilang sandali ay may biglaang kumuha ng palakol na ito pala ay walang iba kundi si Bai gayong marahil hindi na nito matiis ang pagyayabang ng katiwala. Gayon din ay muli niya pinalabas ang kanyang aura upang sa gayon ay maramdaman na ng hangal na katiwala na hindi lahat ay pwede niyang apihin. At matapos niya ilabas ang nakakatakot na aura, inis na tanong rin ni Bai sa bias na old man na chopping for wood, diba? Limandaang piraso bawat tao, diba? Subalit hindi na nakasagot ang old man dahil sa may biglang sumigaw at pinatitigil ang plano nilang gawin at natanong naman ng ating bida na kung siya raw ba ang sinasabihan nito. Na ang dumating pala sa lugar ay ang pinuno ng mga katulong sa Wilton Mansion na may buong pangalan na Sufang Wela. Tungkol naman sa kung bakit niya pinatitigil dahil raw ang nasibak na panggatong ay naabot na ang kota ngayong araw at hindi dapat na mag-overharvesting. Sa biglaang pagpunta dito ni Miss Sufang ay napamura si Gladiate sa kanyang isip gayong bakit raw kaya biglang dumating ang babaeng may sungay na ito. Binanggit ni Sufang sa dalawa nitong kasama na ang mga manggagawa na ito ay mula ngayon pinangangasiwaan na ng ating pangkat ng maid at bahagi na tayo ng labor department. Sabay niya iniutos sa dalawang maid na gawin ang pagrehistro sa kanilang lahat na mabilis rin sinang-ayunan ng dalawa nitong kasama. Nang makarating na si Sufang sa harapan ng bias na katiwala ay agad nito sinabi kay Sufang na chief maid. Ang mga ito ay hindi pa nila natutunan ang kanilang aralin sa mga oras na ito, kung di iyon magagawa ay hindi nila malalaman kung sino ang kanilang Panginoon sa hinaharap. Sa katunayan ay itinuturo ko lamang sa kanila ang ilang mga patakaran para sa iyo. Ngunit sa halip na pasalamatan ni Sufang ang old man, bagkus sinabihan niya ang hangal na matandang duwende na ang labor group ay hindi na kailangan ng iyong mga concern. At gayong mas mataas ang katungkulan ni Sufang kisa sa baliw na old man ay tumawa na lamang ito at sabay binigkas ang maraming salitang okay. Sinabi rin niya na iiwan ko na ang lugar na ito sa iyo, maid chief. Babalik na ako at tutulong na lamang sa mga gawain sa loob ng bahay. Sumagot naman si Sufang na sige, mag-ingat ka at huwag ka na babalik.
Ngunit sa isip-isip ni Gladiate ay minumura na niya si Sufang gayong ano naman daw kaya ang gagawin ng tinawag niyang hangal na babae sa tabi ng mga mababang nilalang. Gayong dahil sa wala nagawa ang bias na katiwala matapos na dumating ang headmaid kaya natanong ni Bai sa babae na nagpapasulat ng kanyang pangalan na kung sino raw ba ang babaeng iyon. Magiliw na binanggit ng maid ang pangalang Sufang at binanggit na rin niya na siya ay ang aming chief maid at isa rin siyang may mabuting puso. Matapos malaman ng ating bida na may mabuting puso si Sufang ay nag-feeling close si Bai, nakangiti niya ito tinawag tinanong na ikaw ba si Sufang ang headmaid. Binanggit rin ng ating bida dito na puputulan ba natin pa ang kahoy na panggatong na ito bukod pa nais rin ng ating bida na magpakitang gilas dahil sa niyabangan niya si Sufang na kaya raw niyang gawin iyon kahit siya lamang mag-isa. Saka sa gaya ng alam natin na itong ating bida naman kung usapang pagsisibak ng panggatong lamang din lang naman ay basic na lamang ito sa kanya gayong ilang taon na niya itong ginagawa. Pero medyo nabigla si Sufang dahil sa pagsasalita ni Bai gayong bukod tangi na siya lang ang masaya sa lahat ng mga lalaking napunta sa labor group. Tungkol naman sa kahilingan ni Bai na kaya niyang magsibak ng panggatong ipinaliwanag na ni Sufang na ang panggatong na sisibakan ay hindi isang ordinaryong kahoy lamang dahil sa iyon raw ay ang sinaunang multo. At nakiusap rin si Sufang kay Bai na ang itawag sa kanya ay Headmaid Wela. At ipinakita na ni Sufang ang isang matandang multo na kahoy at tinanong si Bai kung kaya raw ba niya ito e-chop na makikitang medyo nahihirapan ang dalawang babae sa paggapos pa lamang dito. At niyabangan rin niya ang ating bida gayong sinabi ni Sufang na ang binibini na ito ay nakapangaso ng marami sa hunting ground kamakailan lang siguro marahil ay sapat na ito para sa isang libong piraso na panggatong. Habang sa kabilang panig ang ilan kasama ni Bai na napunta sa labor group halos mawala ang itim ng mata ng isa nang makita niya kung alin ang kanilang sisibakan. Gayong ayon sa kanyang pagkakaalam na hindi ito kahoy na panggatong. Dahil ito ang halaman ng demonyo na tinatawag na Demon Vine. At ang isa sa kanyang tabi ay laking tanong na kung paano raw nila ito mapupuksa kung gamit lamang ang maliit na palakol. Subalit habang nagyayabang ang ilan at ang ilan naman ay nangangamba na kung magagawa raw ba nila ito ngunit may biglaan na lamang na hamati sa malaking puno na gawa ito ng sobrang bilis lamang. Gayong ang gumawa pala nito ay walang iba kundi ang ating bida at nakangiti pa niya na sinabi kay Sufang na kung mayroon pa raw gaya nito ay dalhin lamang sa kanya dahil siya na ang bahala. Ngunit dahil sa hiling na iyon ni Bai ay napilitan na tuloy sabihin ni Sufang na ang totoo na sa katunayan niyan ay ginawa niya ang pakikipagdeal sa mga demonyo ng kagubatan upang makuha lamang ang hinati ni Bai. Kaya sinabihan niya rin si Bai na sinusubukan mo bang pahirapan ako at dagdagan ang aking pasanin. Mabilis na sumagot ang ating bida, sinabi niya na tama iyon, hindi bababa sa ito ay mas mahusay kaysa sa pagpapalam sa kanila na mamatay.
At sa isip-isip ng ating bida ay bukod sa mayroon ding counter ng panggatong marahil ay makakakuha raw ng ilang spirit o isang bagay sa gagawin niyang ito, so ibig sabihin ay win-win ito sa kanya. At dahil sa kitang-kita naman ng mga walang lakas ng loob ang lahat ng lalaking demon na kasama ni Bai at upang makatakas sa gawain ang mga mahinang nilalang ay inalok niya si Sufang Wela na nais mo bang makipagkompetensya sa akin. At naging epektibo nga ito gayong hindi pumayag si Sufang na minamaliit siya ng gaya lamang ni Bai na isang low demon kaya agad nito kinuha ang palakol ng kanyang kasama upang patulan ang hamon ni Bai. Kung gaano kabilis ang pagpayag ni Sufang ay gayon din kabilis ang kanilang tunggalian sa pagsisibak ng panggatong na ikinagulantang ng mga nakakasaksi sa kanilang ginagawang ito dahil sa sobrang bilis nilang magsibak. Matapos nga lamang ang ilang minuto ay mabilis rin na natapos ang dalawa na ngayon ay pagod na pagod ang babaeng demon habang ang ating bida ay mayroon pang isang kahoy para sa huling bilang ng kanyang panggatong. Dahil naman sa ginawa nilang ito ay napasabi ang isang demon worker na ang pagkakaiba sa pagitan ng mga demonyo at mga demonyo ay talagang mas malaki kaysa sa mga aso at demonyo. Nang match up na ni Bai ang huling kahoy ay binanggit niya ang buong bilang ng kanyang nasibak ay limandaan at isa. At pagkatapos tinawag niya si Sufang upang sabihin na nagawa na niyang tadtaren ang Demon three kaya ibig sabihin siya ang nanalo ngayon sa katatapos nilang tunggalian. Di naman nagsalita si Sufang bukod sa kanyang pagtawa habang lumalapit kay Bai. At nang nasa harap na siya ni Bai ay bigla nitong inagaw ang palakol ng ating bida na siya nitong ipinagtaka gayong bakit niya ito ginawa. Hanggang sa biglaang binali ng babaeng demon ang hawakan ng palakol gamit ang kanyang tuhod na plano pa sana pigilan ng ating bida subalit wala na rin siyang nagawa. Gayong kaya pala binali iyon ni Sufang ay para idagdag ito sa bilang ng kanyang panggatong dahil sa nakalimandaan at isa lamang si Bai, ngunit nang idagdag ni Sufang ang hawakan ng palakol ay nalampasan na niya ang na-chop-chop ni Bai gayong ayon sa kanyang bilang ay nakalimandaan at dalawang firewood ang sa kanya. Nakangiti na ipinaliwanag ni Sufang kay Bai na ang hawakan ng palakol dito ay gawa din sa kahoy na puno ng ubas kaya ibig sabihin ay natalo ka. At, mula ngayon, kailangan mong tawagin akong Maid Chief Wela, nauunawaan mo ba? Inis naman na sumagot si Bai para sabihin kay Sufang na mandaraya ka at dahil dito ay palihim na nabanggit ni Bai sa kanyang isip na ang babaeng ito ay sobra kung mapagkumpetensya. Matapos niyang gulangan ang ating bida ay agad na rin itong tumalikod sabay tinanong ang nakasama ni Bai sa labor department na ano pa ang tinitingnan ninyo, magmadali na kayo kumilos at pumunta sa cafeteria upang kumain na mabilis sinang-ayunan ng lahat gayong iyon ang kanina pa nila hinihiling sa bias na katiwala. Bago sumunod ang ating bida sa kanila ay napansin niya na ang puno pa lamang dito sa mundo ng mga demonyo ay may malakas ng aura ng demon.
Kaya tuloy medyo nag-alala ang ating bida tungkol sa kung ano ang kalagayan ngayon ng bago nitong alagad na si Nolan Duo Duo. Binanggit rin niya na hindi ko alam kung si Duo Duo ay kayang mahawakan ang mga bagay kung nasaan siya ngayon pero kung gumamit naman siya ng puppet malamang na hindi niya ito maitatago. Mabilis na nalipat ang eksena mula sa pagpapakita ng isang malaking halimaw, na kung saan naman ay siyang kinakalaban ngayon ng alagad ni Bai na si Duo Duo. Na tila kamuntikan ng lamunin ng dalaga ng halimaw na ito gayong mapapansin ang ilang mga balahibo ni Duo Duo sa mismong bibig ng malaking halimaw. Maya-maya pa inihayag ng anyong smartwatch na nasa braso ni Duo Duo na ang pag-convert ng espiritual na kapangyarihan ay umabot na sa pitungpung porsyento. At ang antas ng pinsala sa may-ari ng may hawak ay isa at ang antas ng panganib sa kapaligiran ay kasalukuyang sinusuri. Hindi rin naman nagtagal ay nalaman niya na ang kasalukuyang antas ng panganib sa paligid ni Duo Duo ay nasa katamtamang panganib. Binanggit na rin niya ang lahat ng item na nasa inventory ni Duo Duo na iminumungkahi niya itong gamitin tulad ng natitirang isang libong attack talisman defense walundaang talisman dalawampung libong healing talisman dalawang libong attribute talisman sampung divine talisman at ang iba pa ay walundaan. Habang ang kakun ay sampu, Bai Luchan Dust Puppet ay isa, at ang Luo Tuo naman ay lima. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap ay biglaan na lamang mabilis na umatake ang malaking halimaw na mabuti na lamang din at mabilis rin naka-atres ang dalaga. Subalit tinamo pa rin niya ang maliit na pinsala sa kanyang braso dahil raw sa kawalan niya ng pag-iingat sa mga oras na ito. Dahil naman dito ay muling iniulat ng kanyang gabay na ang antas ng pinsala sa may hawak ay tumaas sa tatlo. Iminumungkahi ang paggamit ng mga item, at ang antas ng panganib sa kapaligiran ay tumaas sa katamtamang antas ng panganib tatlo. At ang pag-convert ng espiritual na kapangyarihan ay umabot na sa walumpung porsyento. At nang muli na namang aatake ang halimaw ay muling kinulit ng gabay si Duo Duo na nakailangan na nitong gumamit ng kahit anong item sa kanyang inventory upang sa gayon daw ay mapangalagaan ang kanyang kaligtasan. Subalit inis na sumagot ang dalaga at kanyang sinabihan ang relo nito na manahimik ka. Dahil hindi ako isang marupok na manika tulad ng porselana na madaling mabasag sa kaunting pagpindot bukod pa kaya narito ako upang sanayin ang aking sarili at hindi para sa pamamasyal. Sarkastiko rin sumagot ang gabay ni Duo Duo na ang aking holder ay masyadong bata at walang hiya. Inirerekomenda ang pakikinig sa aking payo. Ngunit sa katunayan nararamdaman na rin ng dalaga na hindi na rin sasapat ang kanyang espiritual chi kaya upang bago pa ito maubos ay napagdesisyonan na niyang gumamit ng isang talisman. Habang mabilis na sumusugod ang lizard ay ini-activate na niya ang kiman.
At matapos nga noon ay nakarating na ang malaking halimaw na lizard sa kinatatayuan ni Duo Duo at malakas nitong binangga ang lupa. Gayunpaman, hindi niya tuluyan naabutan si Duo Duo dahil sa paggamit nito ng Kiman na kayang baligtarin ang universo. At hanggang sa iulat na ng kanyang gabay na ang pag-convert ng espiritual na kapangyarihan ay isandaang porsyento na. Dahil dito ay napahintulutan na si Duo Duo na pwede nang gamitin ang divine power na hindi kaya na maapektuhan ng elemento ng demonyo na naging masaya ang dalaga matapos niyang marinig ang pahayag na iyon dahil ito daw ay tamang tiyempo sa mga oras na ito. Agad na ipinatawag ni Duo Duo ang silk rope ang latigo na ibinigay sa kanya ni Bai gayong may sapat na siyang enerhiya upang gamitin ito.